Ang ating contestant number 2, ang Mananayaw ng Buting, ay mga kabataang pinagkaisa at binuklod ng talento sa pananampalataya na itaguyod noong taong 2015. At mula noon ay patuloy na nagpamalas ng kanilang talento sa Barangay Buting at sa lungsod ng Pasig. Nagbigay ng iba't ibang karangalan sa larangan ng sining, kultura at sa pagsasayaw. Ang Mananayaw ng Buting ang tinaguriang defending champion noong 450th Araw ng Pasig Interbarangay Dance Competition Indak ng Pag-asa 2023, ang Mananayaw ng Buting, Galing Buting, Galing Buting. Palakpakan po natin ang Mananayaw ng Buting, contestant number 2.
Aurelius Augustinus Hipponensis, namulat sa masamang pamumuhay at naging erehe dahil sa pagiging Manikeo. Gayunpaman, bunga ng kapitagan ni Obispo San Ambrosio at panalangin ng kanyang ina na si Santa Monica, ay tinalikdan ni San Agustin ang masamang pamumuhay. Sumulat ng maraming aklat bilang pagtatanggol sa mga aral ng Simbahang Katolika. Nagtayo ng monasteryo, naging obispo, at nangaral ng mga katuruan at salita ng Diyos. San Agustin, Obispo, pantas at dakilang ama ng Simbahan.
Kahit isang munting kanta, sa tuwing ay mayroong handa, nagsisilbing walang sawa, ngiti hindi nawawala. Sa tuwing sasapit ang pista, ligaya ang nadarama. Kanyang bituin ang pagsapit ng pista, walang kasing saya.
Indak, pasasalamat, alay kay Patrong San Agustin. Maligayang kapistahan, Barangay Palatiw. Karakol Festival!
Alright, palakpakan po natin ang Mananayaw ng Barangay Buting! Alright, ito po ang Mananayaw ng Barangay Buting. Maraming maraming salamat.